Inanunsyo ngayon ng Department of Budget and Management na simula sa araw na ito, November fifteen, ay ipalalabas na ang year-end bonus at cash gift para sa mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ang year-end bonus ay katumbas ng isang buwang sweldo habang ang cash gift ay limang libong piso. Kabilang sa mga kwalipikadong makatatanggap ng year-end bonus at cash gift ang mga kawani ng pamahalaan na nagsilbi ng at least apat na buwan mula Enero uno hanggang October thirty-one. Kabuang sixty-nine point four billion pesos ang pondong ipinalabas ng gobyerno para rito. Mula sa halagang ito, forty-five point three billion pesos ang inilaan para sa civilian personnel sa national government agencies at fifteen point two billion pesos para sa military o uniform personnel. eight point nine billion pesos naman ang alokasyon para sa cash gift ng higit isa punto pitong milyong civilian at military at uniform personnel. Paalala naman ni Pangandaman sa mga taga-gobyerno, gamitin ng tama ang kanilang mga bonus at gastusin sa pangangailangan. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.